Gipahibalo sa labaw sa Integrated Barangay Affairs kun I B A GenSan nga si Executive Assistant Ray Joseph Alvin Veneracion pinagi sa social media nga drug cleared na ang Katangawan. Kini human sa gihimo nga deliberation kaniadtong Abril trenta sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa usa ka venue sa Dadiangas South. Samtang na-retain usab nga drug cleared ang Barangay Tinagacan nga una nang gideklara nga drug cleared sa milabayng tuig.
Last year pa, last year pa ko nag ano na drug cleared before election, before election na ano na ko ato, na drug cleared na ko kay kwanto eh uh, rigid gid tong pag-prepare sa ano ato, uh, mga papeles ato.
Gumikan nini, gikalipay sa mga opisyales sa Katangawan o residente ang maong balita.
Kung ang Barangay Katangawan namo na cleared nga free. Dako gid ang akon pasalamat kay Kapitan Maureen Christy Rodriguez na gin pangunahan niya gyud ang pag guide sa amon barangay nga maging free.
Dako gyud akong pagpasalamat nga na-declare ang Barangay Katangawan nga drug free tungod kay sa ka, sa kadaghanon sa mga lumulupyo, di nato ma sigurado nga ang mga tao kung naga-drug pa ba o wala. Tungod kay na-declared man gyud nga drug free ang Katangawan, so dako ang akong kalipay.
Gipaklaro ni Salanyo nga dili sayon ang pagkabot sa drug-cleared barangay. Gumikan daghan ang mga rekisitos nga dapat maabot og istrikto usab ang pagsusi sa mga kalampusan sa kampanya batok sa gidili nga droga og sa programa alang sa mga person who use drugs kon P W U Ds. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Jason, Brigada News.